Ay, ng bato. Sa, uh, sa hakbang tayo. Isang himala. Ito mga idol yung wala pang talis mga idol. Mga gar. Ay mga gar. Ay mga gar. Wala pa siyang tiles. Wala pa rin siyang tiles dito sa C R. Ay mga gar. Yan yung itatiles. Mga gar. Ay mga gar. Maganda na gar. Tapos gar. Ayun pala yung mga bibi ko gar. Oh. Ayun mga bibi ko gar. Oh. Ayun oh. Ayun ang mga bibi ko gar. Ayun oh. Kita dito gar. Kasi malapit lang to gar sa bahay mga gar. Ayun oh. Ayun mga gar. Yung namin. Ayun. Ganda ng panahon gar. Kaso lang naulan. Tapos mga gar, bababa tayo dito sa kabila. Baba ulit tayo gar, baba ulit tayo baba. Ayun oh. May baba tayo gar. Sa kalsada na tayo mga gar. Ito yung sa baba na gar. Ayan gar. Ito sa amin. Ito yung bahay namin mga gar. Ito yung mga gar. Manukan natin mga gar. Mga manukan natin mga gar. Ito yung mga bibi natin. Karak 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 karak. Ay, yung iba gar nandun naglilimlim. No, no. Palabas na yung isa. Ay mga gar. Bye bye gar. Hanggang sa muli.